Ito rin ang isang ginagamit namin sa aming mga kambing. Ginagamit po namin ito monthly. Napansin po namin na medyo humina ng pagkain ito isa naming kambing. Ah, ang isa pong dahilan niyan, ah, pabago-bagong panahon, maulan, ah, mainit. Ah, kaya gagamitan po namin ng ah, A D E. Ang A D E po, nakakatulong ito sa pampalakas kumain, anti-stress, at sa fertility ng ating mga kambing. Ginagawa po namin ito monthly. Ang binibigay po namin sa full grown naming kambing, ah, bali eight milliliters po. Ang ginagawa po namin, hinahati po namin ang turok. four milliliters sa kabila at four milliliters din po sa kabilang side. Left and right po, tig four milliliters. Ang kasama po namin ay si Barjog. Bali siya po ang katulong kong magtuturok. Importante po na may tagahawak tayo nang sa ganun, ah, maiwasan po natin ang stress ng kambing. Ito po ang ating tuturukan ng eight milliliters ng A D E. Tandaan lang ha. Hawakan mo na lang sungay. Yun yung mabait. Napaka-importante po na gagamit lagi tayo ng alcohol. Dito sa kanang bahagi, ah, four milliliters. Hanapin po natin yung pinakamalaman na parte. Gawing kanan po, ah, four milliliters, hahatiin lang po natin ang eight milliliters. Kung kanina po, ah, sa kanang bahagi, ah, ngayon naman po sa kaliwang bahagi ng leeg ng kambing. Lagi po natin tatandaan, dapat po ay sa laman ang turok. Ganun pa rin po, ah, anuhin natin yung malaman na parte ng leeg. Importante po na i-massage natin after natin maturukan upang sa ganun, maiwasan ang pamumuo. Lalo na po itong A D E, masyado po itong malapot. Napaka-importante rin po na may kasama tayo upang sa ganun, makahawak sa ating kambing at maiwasan ang stress. Ito naman po yung aming isang kambing. Ah, ang pagbibigay po namin sa kanya ay monthly. Binibigyan po namin ng A D E. Ah, yung eight milliliters po, hinahati namin sa magkabilang parte ng leeg. Dito po ay four milliliters sa kaliwa. Ganun pa rin po, hanapin natin yung malambot na parte ng leeg na malaman. Bale, ang turok po ay sa laman. four milliliters po dito sa kaliwa. At dito po sa kanang bahagi, four milliliters po ulit. Okay na yun. Nagtatanong po, ah, ang vitamin na gamit po namin, itong vitamin A D E, ay mabibili po natin sa Zoe and Say.